Hello mga kasari, mga sisi ko. Magandang araw sa inyong lahat. Another day, another blessings. Gusto ko lang i-share sa inyo ang kaganapan ng aming sari-sari store araw-araw, kung ano yung mga update dito. So okay mga sisi, flex ko lang din sa inyo ang mga stocks namin na mga beer na, na nasa likod ng tindahan. Ayan. Dito nakalagay yung mga beer, Coke, tapos yung mga ano pala ni Kring, dinikit ni Kuya Dave dyan sa wall. Oh. <laughs> Ito yung gawa ni Kring. Nung nakapasa siya sa kanyang thesis, ayan, dinikit ni, Kring, ni Kuya Dave pala dito sa likod ng aming tindahan para lagi niya daw makikita ang gawa ng anak niya. Okay. So, dito tayo forward. May mga stocks pa naman kaming mga Coke dito, mga sisi. Ayan. Kaya lang, bungi-bungi na. And meron pa kaming one point five dito. Tapos, ayan, si Kuya Dave. Ayan, buhat-buhat niya yung isa pang one point five. Tapos doon, one point five. Kasi kararating lang ng nag-deliver ng Coke dito sa amin. So, meron kaming tatlong case ng one point five na Coke. And limang case ng litro assorted ang ibigay nila. So, kinuha na lang namin. Ayun. Tapos, meron tayong isang kasalo. Wala kaming choice kasi gusto nila na assorted talaga. Pero okay na lang kasi last na pagbili namin noon, kailangan ng tie-up. Yung ita-tie up nila is hindi naman mabenta. Isang case, isang tie-up ng drinks na yun. So, kung iisipin, pag hindi yun mabenta, wala kang kikitain. So, okay na lang ito na assorted yung binigay nila. Tapos, mabenta naman yung uh, Sprite at saka Royal. Yan. Di sa sunod, hindi na kami kukuha ng Sprite at saka Royal kasi marami naman. Okay. So, kanina mga sisi, naglaan talaga ako ng time para mag-repack ng mga gamis kasi kahapon napakita ko sa inyo na itong, itong part dito sa aking lagayan ng gamis is tumagilid na kasi nga uh, hindi na siya balance. Yung part doon is may nakahanger, isa na lang. So ngayon, ayan, puno na ulit and naglagay ako ulit doon sa harapan ng aming sari-sari store. And kanina pala, good news ulit, thanks God, kasi nga si Kuya Dave ay nakabili na naman ng bigas. So ilang araw din siya hindi nakaalis para bumili ng bigas kasi nga wala ako dito sa tindahan, di ba? Ayan, bumili si Kuya Dave kanina ng anim na sako ng tig twenty-five kilos lang na bigas. So yung ibang suki kasi namin, bumibili ng half sack. So ito na lang yung uh, binibigay namin. Ayan, hindi na kailangan pang hatiin pa yung sako, di ba? So ito naman yung nauuso ngayon. twenty-five kilos, Kuhako. Ito yung bigas na binibenta namin kasi nga maputi siya at mabango. Kuhako brand. Pero meron din kaming banay ito. Kasi yung ibang mga suki din namin ayaw nila nung yung masyadong maputi kasi marami daw chemical. Kaya banay yung binibili nila. Okay, so kanina din pala dumating yung item ko from grocery. So finally may movie na sila na ilang, ilang months na siguro na walang movie. Ngayon bumalik na naman ang movie.
Tapos, andito yung mga item from grocery. Natitingnan natin ngayon kung ano ba naman yung pinamili ko. Worth five thousand. Ito na lang. Mga sis, worth five thousand. Ito na lang talaga sa, uh, sa hirap ng buhay ngayon, sa mahal na mga bilihin. Ito na lang yung mabili sa five thousand. So, kumuha na ako ng Cobra. Isang pack na yan. And kanina pala, nagpabili din ako kay Kuya Dave ng Richie. Ayan. Benta namin ito ng twenty-five pesos. Kasi ang bili ni Kuya Dave nito is uh, twenty. Ayan. So, isasabit ko yan. Mamaya, bubutasan ko yan. Okay, finally, may Dell na ako mga sisi ko na kulay purple. Benta ko ng eight pesos na ito. So, lahat ng mga fabric conditioner ko na yung hindi, yung regular size lang pati na Downy is eight pesos na. Lahat na eight pesos. Pwede na lang yung sa mas malaki nito is ten, pero wala akong benta ng mas malaki pa. So, ito, uh, Downy is eight pesos pa rin siya. Okay, kumuha ko ng siguro anim na tie ng Dell and anim din ng uh, Downy. Downy na Sunrise Fresh. Ayan, kasi paubos na yung nasa ano natin doon na nakahang. Tapos meron din tayo ditong uh, Downy na antibac. Same pa rin, anim. And finally, meron na talagang Ariel na green. Hindi na ako nagkakamali <laughs> kasi yung last ang nakuha ko is kulay pink. Sampung ganito pa naman, pero okay lang kasi nabenta din naman yun mga sisi ko. Hindi ako mag-alala na ma-expire. So, benta ko ng mga Ariel, lahat ng kulay is sixteen pesos. So, anim lang muna, anim, anim na pack lang muna yung kinuha ko na ganito. Yan, kasi marami akong pink, di ba? Pink. <laughs> And nag-add rin ako ng pansit canton na kulay orange. Ayan, twenty-four pieces ito mga sisi ko. Tingnan natin. So, ang pansit canton ko dito ay benta ko na siya ng uh, fifteen pesos na. Before is fourteen lang. Tapos ngayon ay ginawa ko na siyang uh, fifteen pesos. So, nag-add ako ng piso. Tapos dito sa ilalim, ayan, medyo matagal na walang Cloud nine si grocery. Tapos ngayon meron na. Yung Cloud nine ko pala ay ten pesos <laughs> lang. Sorry. Sabi ni Kuya Dave, ten lang daw. Ayan, tatlo pala yung kinuha ko. Hindi pala dalawa. And nag-add na rin ako ng Milkis. Benta ko nito is ten pesos. Tapos biscuits, eight pesos. Ano pa to dito? Ayan. Fudgee Bar na dalawa, choco, and overload. Nag-try ako nitong overload. Yan. Tingnan natin kung magkano benta. ten pesos pa rin. Tapos Max, Mentos. Ayan. Mga Max at saka Mentos. And nag-try ako nito mga sisi ko. Oh.
Chupa Chups na lollipop. Tingnan ko mamaya, parang five pesos ang benta ko nito. Yan, kasi nasa thirty-eight yung puhunan. So, pag maubos siya is fifty pesos. So, kumuha ako ng kulay pink and choco. Yan, display natin ito mamaya. Tapos, dito sa kabilang box, ay puro to mga candies. Kasi kahapon yung vlog ko, napakita ko sa inyo na kalbong-kalbo na talaga yung lagayan ko ng mga candies. Kahit papano madagdagan ko yon. Mentos natin, apat, limang piso. Itong ganito is five pesos. Tapos Max is apat ang limang piso. Apat <laughs> limang piso pala. Yan, meron tayo ditong Presto, eight pesos. Pucci, piso lang benta ko nito. Tapos ito, apat limang piso. Frutos. And meron tayo dito mga dilata. Ayan, Alaska. Tapos ito, itong Century and itong Gin. Gin na bilog. Okay, so ano pa bang mga dilata dito mga sisi? Ay, nandito na pala yung aking uh, Argentina meatloaf, tsaka yung mga, sana yung ano ko, yung luncheon meat na Pure Foods, meron dito sa ilalim. May malaki at may maliit. Ayan, finally. Tapos yung Pure Foods, wala dito yung Pure Foods na ano, wait lang. Parang wala yata dito mga sisi ko. Yung Pure Foods na maliit, na may ano siya, discount or promo, wala. Wala dito. Okay, so, tapos Cobra. Cobra na isang pack. Ayan. So, ito lang lahat is nagkakahalaga ng five thousand pesos. At kahit papano, kahit nandito lang ako sa bahay, hindi ako umaalis mga sisi ko, is uh, mapupunan yung mga kulang-kulang na dito sa tindahan namin. Ayan. Ayan. So, pasilip ko na lang din sa inyo ang lagayan ko ng mga alak. Ayan, kahit papano ay nababawasan ito mga sisi. Pero hindi talaga katulad noon na maraming bumibili ng alak. So, occasionally lang, pag may mga birthday, ayan. Pag anong tawag niyan, Pasko, di ba? Pasko, New Year, mabenta ang alak. Pag may mga piyesta, ganyan. Pero sa ganitong okasyon na ano lang, normal na araw, lalong-lalo na sa panahon ngayon na mahal na mga bilihin, parang nagtitipid yung ating mga kababayan, <laughs> yung ating mga suki. Kaya yung alak natin ay hindi naman talaga as in na pinakamabenta. Kaya dito siya nakalagay sa pinakadulo talaga ng aming tindahan. Kailangan mo talaga siyang sadyain kapag may bumili. Okay, and yung mga fast-moving item natin mga sisi ko ay Doon nakalagay sa pinakaharap talaga ng tindahan yung mga basic needs na lagi talagang binibili ng ating mga suki. So ayan, naglakad tayo kasi andoon tayo galing sa pinakadulo. So ito yung pinaka-front talaga ng aming tindahan. Ayan, may butas dyan, may butas dito. So pagtingin nila, andyan na lahat. Yung mga pangangailangan nila, mga kape, lahat na. Tapos mga dilata, ricados. Ayan, mga sabon. So dito nakalagay yan lahat yung mga basic needs. Ayan, para mabilis na lang nilang makita at mabilis na rin naming maibigay sa kanila kasi ito yung pinakamabenta, di ba? Ayan, kasama na yan dito sa pinakaharapan, yung mga candies, biscuits, ayan, mga juices. Tapos, kanina, doon tayo galing. Ikot lang ako. <laughs> Ayan. Doon tayo galing sa may school supplies area at saka sa alak section. Ayan, naglakad lang ako. Ayan. So, yung mga alak, hindi naman gaano ka mabenta at yung school supply. So, kailangan pang lakarin ni Ate Rose papunta dito sa pinakadulo. Ayan. Okay, mga sisi, ito lang muna yung update natin for today. Thanks for watching. See you next vlogs. Bye!